Lagyan mo ng goma dito ha, para hindi madulas yung hawakan.
Welcome po sa channel na ito. Bino Ulo TV.
Bino ulo.
Paulo-uluhan.
Ulo-uluhan. <laughs>
Andito po tayo sa Camella Montigo.
Ay hindi, sa labas lang.
Nakapila.
<laughs>
Sa labas, sa labas, sa labas ng gate. Sa tapat, dito sa mga puno.
Sa tapat. Oh, may mga gwapong driver dito, yan, makikita nyo.
Oh. Dito, andito po yung mga kasama natin, oh, sa likod.
Mapogi.
Oh.
Oh, ayan po, oh, ayan po.
Tapos nagsiga po tayo para magbunga tong mangga at mapakinabangan pag nalaglag.
Nagsiga. Nagsiga po. Mamunga. Mamunga.
Pag ayaw malaglag, akyatin, batuhin.
Batuhin.
Pag hindi nakuha, akyatin. Pag di kaya at mataas, dala natin ng panungkit.
Ang talino mo talaga, no?
Hindi na sayang ang laki.
Ang talino mo talaga. Ang laki ng utak mo. <laughs>
Ayan po yung Camella sa aking likod. Ito yung ating mga kasamang mga tricycle.
Tapos may puno na uso. Oy. Promote mo din yun. Baka may naghanap ng sidecar. Ito po,
Oo, baka po.
Ito po, ito po.
binebenta.
Kaya, sidecar, oh.
Mayroon po tayong i-promote dito. Eh, may naghanap ng sidecar.
Oh, ayan oh. Baka may naghahanap ng sidecar. Sidecar nyo, ito. Binebenta to.
Binibinta to. Puntahan na lang niyo dito at hanapin niyo si Bio.
Bayo.
Matagal nang naka-stock.
350 lang yan.
350 4 kilo. Pambihira naman. Wag naman ganon.
Marami nang naipundar na sidecar yan.
Ito po, oh.
Ha?
Marami nang naipundar na motor. Apat na motor na naipundar niyan.
Dino.
Tapos isang kabit.
Oh, 40 years pa samahan namin. Ito po ang walis namin, oh.
Oh, ito, ito, ito. Ito yung aming kasama, ang tagawalis dito.
Oh, 40 years na po kami. Ito po ang ginamit namin walis.
Ay, membro po to ng 4Ps.
Ebidensya, pakita mo yung universe.